Dinuro-duro niya ako habang sinisigawan. Sabi ko na, "Ikaw naman yung unang hindi nakikipag-usap sa akin, bakit ako yung sinisisi mo?" Pero sabi niya, "Ano bang nagawa kong mali para ganituhin mo ko? Kung ayaw mo sa amin, umalis ka sa lupa ng anak ko." 5 taon na kami mag-asawa ng asawa ko pero hanggang ngayon ay hindi pa rin ako tanggap ng biyenan ko. Matagal ko nang alam na hindi niya ako gusto at plastic lang ang pakikitungo niya sa akin. Na noon pa man ramdam ko na ang hindi niya pagsang-ayon sa relasyon namin. Pero sabi ng asawa ko, hayaan ko na lang kasi matanda na sila. Dumating ang isang araw na nagkaroon ng gulo sa bahay. May issue tungkol sa hacking ng isang account. At ako yung sinisisi. Kahit na nga wala naman talaga akong alam tungkol doon. Na parang ako na lang palagi ang may kasalanan sa lahat ng bagay. Pero sinabi lang ng asawa ko na hayaan mo na lang yan. Lumipas ang ilang araw na hindi na kami nag-uusap ng mama niya. Para sa akin, ayos lang yun para iwas gulo at magkaroon ng katahimikan sa bahay. Pero dumating ang pinakamahirap na pagsubok sa amin. Na-stroke ang asawa ko. Simula noon ay ako na lang yung bumubuhay sa amin na 3 buwan na akong nagpapakahirap para mairaos ang pangangailangan. Isang araw ay nagdala ng ulam ang mama niya sa bahay. Pero hindi ko siya pinansin dahil hindi pa rin naman kami nag-uusap. Ilang araw ang lumipas at bigla niya akong kinausap at sinabi, "Bakit hindi mo ako pinapansin? Ang sama-sama ng ugali mo, hindi ko alam kung anong pinakain mo sa anak ko at patay na patay siya sa'yo. Ang pangit-pangit mo naman, binigyan kita ng pagkain, hindi mo man lang pinansin or pinasalamatan." Dinuro-duro niya ako habang sinisigawan. Sinabi ko sa kanya na, "Ikaw naman tong unang hindi nakikipag-usap sa akin, bakit ako ngayon yung sinisisi mo?" Pero sabi niya, "Ano bang nagawa kong mali para gantuhin mo ko? Wala kang kwenta. Kung ayaw mo sa amin, umalis ka sa lupa ng anak ko." Na ang masakit pa, sinabi niyang wala raw mana ang asawa ko. Na kahit pa binayaran naman namin ang lupa ng 45,000 nang walang resibo dahil sabi nila, kami-kami lang naman yung nag-uusap. Habang nag-aaway kami, sinubukan siyang pigilan ng asawa ko pero dahil sa kanyang kondisyon, hindi niya nagawang ipagtanggol ako ng maayos. Takot din ako na baka ma-high blood siya at ma-stress kaya nanahimik na lang ako. Nagulat ako kasi napasigaw yung mister ko at kaya naman napasigaw ako. At doon na naman sumingit ang mama niya at sinabing, "Umalis ka na kung ganyan ka rin lang makitungo sa anak ko." Hindi na ako nakikipagtalo dahil alam kong walang patutunguhan ang usap namin. Ngayon ay iniisip ko kung tama bang ipaglaban pa yung relasyon namin. Lalo na ngayon na wala pa naman kaming anak. At nung na-stroke yung asawa ko, kinuha ng mama niya yung 100K na pera niya. At kahit na isang piso, wala siyang binigay sa akin. Nakakapanlumo na malaman na may kaya pala sila pero sa kabila ng lahat ng sakripisyo ko, parang ako pa yung masama. Hindi ko alam kung dapat pa ba akong manatili or kung oras na para lumaya ako sa ganitong buhay. Ano ba sa tingin mo yung dapat kong gawin, Mami Len? Letter sender, Sarah. Sa kahit na anong usapan, lalo't may involved na pera, hindi pwedeng laway-laway lang, Mima. May resibo, may pirmahan, may witness kung kinakailangan. Siguro peace offering ng biyenan mo yung ulam kaso hindi tumalab sa'yo kaya sinapian ulit. Sabi mo pinapaalis ka, o edi umalis ka. Total naman hamit na hamit eh. Ipaalaga mo yung asawa mo sa kanya. Gusto pang magpakaina kahit na may asawa, ibigay mo. Nang malaman niya yung hirap mo, ibigay mo yung trono. Yun ngang malakas pa yung asawa mo, nakakatikim ka, yung ganyang sitwasyon Pa. Yung 100K na nakuha sa inyo, gastusin niya sa anak niya. Maranasan niya magpakaina uli. Tsaka laging banggit ng asawa mong hayaan na lang kasi matanda na. O edi i-adapt mo sa kanila ngayon ang sitwasyon. Hayaan mo silang mag-ina. Huwag mong itali ang sitwasyon mo sa bagay na malaya ka nga pero para ka ring nakakulong. Sa 5 taon na pagsasama, wala kayong anak, alam siguro ni Lord na hindi dapat. Binibigyan ka na ng pagkakataong makalaya sa sitwasyon niya na inaalagaan mo na pinaparamdam pa sa'yo ng biyenan mong wala kang kwenta. Ano pa't nananatili ka? Umalis ka na at kung hindi mo naman matiis yung asawa mo kasi mahal mo, pwede mong balikan pag may ipon ka na at lumayo kayo sa biyenan mo. Alam mo kasi hindi nila makikita yung halaga mo kasi natitiis mo.